Heto na po ang mga fans of the week! Shout out kay
At City Hanap Samrog.
Ay end na hindi pa ako nagsawa, nakakatuwa kahit ganun sila pa rin sa huli. Ganito dapat happy ending, walang bully.
At by Eliza Tantong Q3M.
Ang ganda po ng istorya, nakakawala ng stress, waiting for next movie.
At JL Francia. Relate much. I love to watch every episode and what's next. At Dalen Costaco B8S.
Ang ganda ng movie na ito, natatawa ako sa bidang babae.
At Jimmy Fellner. Next, please. At Edward Argales L5P. I rate this movie a 100% because I like this movie is more reality. Every episode has a message and this one is heartwarming that in every trial one should fight and not give up like that. At Merites Palmo T1I.
I love this movie. Ang ganda at ang pogi pa ng mga bida, pati ang mga boses ng mga gumanap.
At Alfredo Bandong 4781.
Thanks ulit, sana mag-upload ulit kayo.
At Rahima Demenda.
Part 7, 8, 9 pa po.
At Ms. Gemini 402.
Ang ganda ng kwento, mas okay ganitong kwento kaysa masyado pinahirapan ng bida.
At Gibson Fuentes, our own 9WM. Nice one, episode 6 Po. At Ayas Sevilla Gentio.
Wow, nice. Ang ganda. Sana palaging ganito i-upload nyo. Sana tuloy-tuloy lang lalo na sa magaganda at gwapong gumaganap sa pelikulang ito.
At Mayan Fuentes, R1C.
Okay to, hindi tayo mabibitin sa episode.
At Encarnacion Caratao 4834.
Ang ganda ng kwento, bagay silang magpartner. Salamat sa magandang ending. God bless us all.
At Lenovo Official Store. Perfect. Thank you, SA Translation. At Ophelia Madrid V9K. Perfect. Very nice. From your Dubbed Room family, thank you for your support.